Alam niyo ba na isang Ilonggo ang sumakop at nagbigay ng pangalan sa bayang ito noong 1737 na ang nakalipas? Kaya ito pinangalan ng Hilongos dahil ang katunog nito ay mga Ilonggos na tumira dito noong unang panahon. Ang bayan din ito ang pinakamalaki at pinakaabalang seaport sa Leyte dahil dito ay labas-pasok ang ating mga manlalakbay at ang ating mga turista. At ang simbahan ng bayan na ito ang isa sa pinakamatandang simbahan na itinatag noong 1603 at isa sa pinakamagandang simbahan dahil sa hugis krus nito. Tara, samahan niyo ko sa pinakatahimik at pinakaabalang bayan ng Hilongos. Let's go! Siyempre, bago natin simulan lahat, gusto ko munang ipakita sa inyo kung ano yung mga nakapaloob ng mga establishmento sa loob ng Hilongos. Makikita mo dito yung Watson na ginagamit ng mga nagpapaganda at nagpapagwapo dyan. May mga establishmento sila ditong malalaki na karaniwang nakikita mo sa malalaking bayan katulad ng Manila, Tacloban, Cebu. Meron din sila ditong Petron. Bagamat ito ay hindi pa city, pero mayaman na ito sa ekonomiya. Ang Hilongos ay matatagpuan sa timog kanlurang bahagi ng Leyte. Ang Hilongos ay isa ring sentro para sa gobyerno, pagpagawa ng bigas, komersyo, pagbabangko, pananalapi, serbisyo sa kalusugan, edukasyon, palakasan at sosyo-kultural na aktibidad at marami pang iba. At dito, mga besh, mga bay, dinaanan ko dito ang The Church of Jesus Christ of Latter-day Saints o mas kilala siyang Mormons. Pero hindi talaga Mormons ang pangalan niya. Tinawag lang na Mormons dahil sa librong Mormon. Si Mormon po ay isang propeta ng Diyos na kung saan ipinangalan sa kanya yung libro para isang regalo dahil sa kanyang determinasyon na sundin ang Panginoon. Ang aklat ni Mormon ay isa pang testamento ni Hesukristo. At habang binabaybay ko ang National Highway, nadaanan natin ang isang malaking Petron gasoline station. Ito pong dinadaanan natin yung malaking building na kung saan ang pangalan ay Five Star Hardware. At dito, mga besh, mga bay, dinaanan ko yung Baptist Hospital na kung saan ay katabi lang nila yung kanilang simbahan, Fundamental Baptist Church. At sa tapat ng kalsada ay makikita nyo yung Hilongos National Vocational School at mga bagong buildings. At ito naman po yung Baptist Hospital. At nandito nga po pala ako dumadaan sa National Highway na kung saan ay didiretsuhin ko lang para madaanan natin yung bagong tayo na Jollibee. At itong paaralan na ito, palagi ako dito. In fact, marami na ako ditong napitikan at naging model. Nadaanan ko rin dito yung South Star Drugstore. Sa unahan nito, makikita ninyo yung Prince Hypermart kung saan ay pwede kayo mag-groceries. Lahat kompleto na dyan, hardware at kung ano yung mga nakikita nyo sa ibang stores ay sigurado ako ay meron din sila. At yung nagandahan ko dito sa Hilongos ay bawat crossing ay meron silang stoplight. At paalala lang po, lahat ng pinagsasabi ko dito ay nag-research ako ng maigi, pinag-aralan ko at nagtanong-tanong din ako. At sa bandang right side, nakita ko dito yung Hilongos South Central School. Dito ka ba nag-aral? Please paki-comment below para makilala kita at mabigyan ng time para i-shout out. Kwento mo naman sa akin kung ano yung nangyari sa'yo nung elementary days mo. At sa puntong ito, nakita ko na yung bagong bukas na Jollibee.
Nakita ko rin dito yung Yamaha ay isa sa pinakagusto kong brand ng motor. Taliwat ba kay naka NMAX? At nagdesisyon ako na dito na rin kumain. At pagpunta ko nga dito ay napakaraming tao at may mga nakapila pa sa labas para makapasok sila dahil punong-puno yung Jollibee Hilongos. Kasi ay opening day ngayon, kahapon pala, at ngayon yung second day na. Yung nagandahan ko dito ay meron na silang tinatawag na touchscreen kung saan na pwede yung mag-order bago kayo pumunta ng counter. At dito sa part nito, inaantay ko na yung aking in-order. At sa part na to, pinasok ko na yung tinatawag nilang merkado o marketplace na kung saan dito lahat, terminal, sakayan, anywhere you want to go. Sa puso niya o sa puso ng ex mo, wag lang sa puso ni Kabet kasi makunat na yan. <laughs> Charot. At makikita mo sa tapat-tapat ay ang mga bigasan, bilihan ng mga primary food na kinakailangan natin araw-araw para mabuhay. Prutas, gulay, at saka mga panakot, sibuyas, kamatis, paminta, luya, bawang. At hindi ko alam kung tama ba yung dinadaanan ko kasi first time kong dumaan dito. Yung ginagawa ko, tinitignan ko lang kung may motor at kung may dadaan na motor, doon na lang ako susunod. Napakasarap mabuhay dito. Tahimik at napaka-progressing na bayan. At sa part na ito, sinimulan ko ng paliparin ang aking minamahal na laruan at iniingatan na drone. Sana all iniingatan. Kumuha ng mga gandang tanawin mula sa itaas na level. Sinimulan ko nga itong gilid ng dagat. Ang port ng Hilongos ay isa sa pinakamalaking at pinakaabalang port sa Eastern Visayas o Region 8 na kilala sa pagiging pangunahing port kung saan ang mga manlalakbay ay labas-pasok sa Leyte dahil sa madiskarteng lokasyon nito. Ang isla ng Hilongos ay nakaposisyon sa gitnang bahagi ng mapa ng Pilipinas. Ang mga katabi nito ay ang Baybay City, Mahaplag, Agas-Agas Bridge, Inopacan, Hindang at Hilongos. At sa baba nito ay ang Bato, Matalom at Maasin. At ang tapat ng Maasin, makikita mo dito ang Bohol na kung saan ay napakalapit na lang pala. Sa tapat ng Hilongos, makikita mo na dito ang Cebu City na kung saan ay ang mga taga Southern Leyte mas pinipili na lang pumunta sa Cebu para magnegosyo at magtrabaho, mag-aral at marami pa kaysa pumunta ng Tacloban, napakalayo daw para sa kanila. Ayon sa aking isang nakausap, ang bayan ng Hilongos ay meron 51 barangay o 51 barangays, and each barangay consists of kada puroks and streets. At ang household nito ay mayroon 15,918 o 15,918. At ayon sa 2022 census, ang kita o revenue ng bayan na ito ay umaabot sa 307.9 million, asset nito 1,008 million, at ang expenditure nito umaabot ng 289.8 million, at ang liabilities nito ay umaabot ng 122.3 million. At dumako naman tayo sa pinakauna at pinakalumang simbahan dito sa bayan na ito, ang simbahan ng Hilongos. Sinimulan ng mga misyonaryong Huwisita ang ebanghelisasyon sa pook na ito noong 1638 Ang simbahan nito ay pinatayo ng mga paring Huwisita. Ang unang simbahan yari sa bato at naging sentro ng kanilang mga gawain. Kalagitnaan ng ika-18 daan taon, muling ipinatayo ang simbahan at ika-19 na daan taon, ipinagawa ang kampanaryo ni Leonardo Celis Diaz, isang sekular. At noong ika-19 na daan taon, nasunog ang simbahan noong digmaan ng mga Pilipino at ng mga Amerikano. Pero nung nakabangon ang bayan na ito, muling ipinatayo at pinaganda ng mga parokya noong 1968 dahil mahalaga ang kapilya sa bawat pamilya. At dahil sa ganitong bagay, nakakatanggap tayo ng mga grasya. Noong ika-12 siglo, isang kauna-unahang Ilonggo na nagngangalang Amahawid mula sa Iloilo ay nasakop ang mga kalapit na barangay sa kanlurang baybayin ng Leyte. Ito ang Hindang, Hilongos, Bato at Matalom. Bumuo siya ng isang pag-areglo at pinangalanan itong Hilongos dahil sa mga naninirahan dito ay ang mga Ilonggos noong unang panahon. Napakasarap mamuhay at maglakbay sa isang napakasagana at napakagandang baybay na abot tanaw ang ating napakaganda at napakasariwang karagatan. Ang pakikibaka sa mundong magulo ay isang delikadong anggulo sa buhay. Bawat minuto ay pwede tayong pumanaw. Walang exempted sa death. Lahat tayo object niyan. Kaya habang nabubuhay pa tayo sa mundong ibabaw, piliin mong maging masaya, makibagay, makisama, maging kontento kung ano lang yung abot kamay at magpakumbaba, lalong-lalo na sa mga taong nakapaligid sa'yo. Hindi lahat pinagpapala ng dakila. Kaya kung ano ang meron ka ngayon, yakapin mo at tanggapin mo sa buong buhay mo. Ibinigay yan sa'yo ng nasa taas dahil pinagkakatiwalaan ka niya. Dahil kung ako ang tatanungin, mas gusto ko pa rin sa baba ako nanggaling at bigla akong nakamit ang aking hiling dahil mas masarap amuyin ang simoy ng hangin kung pinaghirapan mo itong abutin kaysa naman na pinanganak kang mataas, baka sa pagbagsak mo ay hindi mo makayanan.
Shoutout po kay Maria Marjorie Papa at sa kanyang mga frenny, si Louis Gasto Tabat, at si Mary Rose Abesi. I miss you, madam, may kachika katabang hilak sa panahon na murag ko. At shoutout din kay Joverly M. Umamalin, din kay Annalyn Lagarto watching from Unicity, Tacloban. So, welcome po, welcome. Kay <clears throat> Roflo Cristel from Hiyabangan. And shoutout din kay Marvin Manuel from Kalugtugan. Ingat ka palagi dyan. Kay Ira Mercurio. And shoutout kay Magtiayong Vlog. Padayon la, idol, sa pagba-vlog. Maabot an time na marabong o mauswag, mag-grow an imo page, an imo pagba-vlog. Shoutout din kay Aizel Pilo from Barangay Itom. So, ayun. Shoutout din kay BJ Uli, San Antonio, Barangay Itom. And shoutout po, happy, happy birthday po sa anak ninyo, no? Nathaniel, and happy fiesta Barangay Itom from UAE. So, ingat po kayo palagi dyan sa UAE, sa abroad. Pa-send po ng star, charot. <laughs> Shoutout din kay Vicky Petera Oha. Shoutout din po kay Patricia Berongis Arong. Chris Ruxi Okba.
And shoutout sa family mo, Okba family. Na-miss na daw niya barangay nila. Edelberto Obaldo from Antipolo. Taga Dagami siya pero nasa Antipolo siya. Ingat ka palagi, ingat ka palagi diyan sa Antipolo. Taga diyan ako. Taga diyan yung mama ko, yung family ko. Shoutout din kay Erlinda Tunido from Saudi Arabia. Ingat po kayo dyan, no? Shoutout po sa inyo. Pa-send po ng star. <laughs> Charot lang. Kay Juni Piki Loba, ayan. Shoutout po sa inyo. Glygel Manzano, ayan. Shoutout kay Rowena Rosales. Ayan. So, yun po. Ingat po kayo palagi dyan at maraming salamat po sa pagsubaybay sa mga vlogs ko. And hanggang sa muling pagkikita.